Sa kabila, sa kabila, hindi makita, sa kabila. Ayun, ayun, grabe, grabe. Pag galing ka sa baba, ayun na, ayun, wow, woo, nakikita nyo ba yung mga idol, oh?
Andun oh, sa dulo.
Yun mga idol, nandito na naman kami sa aming spot mo mga idol. At sana makarami na naman kami ng mga isda at mga iba't ibang klase ng isda dyan sa baba mga idol.
Wow.
Kasi yan yung pinamumugaran talaga ng mga isda. Kaya samahan nyo kami mga idol, tara! Diyan na nga mga idol, pababa na kami dito sa ano, sa may sapa at bukana ng dam talaga. Napakarami ng mga isda dyan sa baba ng mga idol, no. Titignan natin kung sobrang dami na naman yung mga isda dyan na nagkukumpulan talaga. Ayun. Ayan, napakarami pa rin sa baba mga idol. Ayun, grabe, lalaki oh. Pumupusag sila. Ayun, ayun, nahalata nila na kami mga idol oh. Uy, dami, lalaki. Ayun, iba't ibang klase ng mga isda oh. Wow.
Labog na.
Nabulabog na. Sana makarami pa kami mamaya mga idol, no. Ang dami. Ayan oh. Ay, grabe. Talagang, ay, tara.
Ano ito pala?
Tara, tara, hagisan muna ng ano, dala idol. Hagisan muna ng dala. Ayun oh. Dami.
Rice to master ah.
Wow, ang dami mga idol oh. Uy, talaga naman na. Makakarami kami ngayon mga idol. Yun oh.
Ganda na ito master ah.
Yan mga idol. Ihahanda na natin ang ating dala mga idol at siya po yung maghahagis ng dala dun sa baba mga idol na napakarami. Ayun, subaybayan natin siya mga idol ha. At tayo ay maghahagis ng dala dun sa baba. Sana makarami mga idol, no?
Ito ba?
Yun.
Isa oh. Isa ba?
Panoorin nyo.
Ito ba?
Sige.
Isa ba?
Ay.
Dulas ka, dandahan.
Dahan, medyo madulas yung ano idol, semento. Ayan na mga idol. At hahagisan na niya ng ano, dala yung nagkukumpulang mga isda dun sa baba.
Yung mga idol, ang daming tilapia rito. Agis na kami mga idol.
Ayun, ganda ng hagis.
Uy, ganda na nga eh.
Ayun, hagis. Ganda ng hagis. Uy, babain mo, babain mo.
Okay, babayin natin mga idol.
Uy, babain mo. Andun dami oh. Wow, napakarami doon sa dulo. Ayun oh, nagkukumpulan sila mga idol. Wow, napakarami kami mga idol oh. Wow. Yun! Ayun oh, sinudsod na mga idol. Ayun oh, nakarami na siya, ayun. Sobrang dami. Wow, siguraduhin mo idol, makarami ka na marami. Ayun. Pilitaw, sa pilitaw, sa kabila, kabila, hindi makita, sa kabila. Ayun, ayun, grabe, grabe. Wow, woo, grabe, dami. Yan talaga ang pinakamaraming isda dito sa ilog na to mga idol, sa bukana ng dam po ito mga idol. At sobrang dami ng mga isda dun sa baba mga idol. Talagang hindi ka mawawalan. Bawat sibyaw mo ay talagang napakarami. Ayan na, palipat-lipat sila mga idol.
Pag galing ka sa baba, ayun na, ay, wow!
Andun oh, sa dulo.
Woo! Nakikita nyo ba yung mga idol, oh? Oh, parang mga langgam lang na talagang nagsisiksikan sa isang parte ng sapa na ito ng mga idol.
Talunan oh. Andun na oh, sa dulo.
No? Grabe, ang dami. Hindi magkaubos-ubos ang isda dito. Alam nyo ba kung bakit marami ang isda dito mga idol? Galing sila dun sa baba. Yun, yung pinakamalawak na sapa dun sa baba. Yun. Pumupunta sila dito mga idol. Ito yung bukana ng dam. Meron din na isda galing sa dam pero mangilan-ngilan mga idol kasi natatrap po sila dyan sa loob. Ang ganda ng ano oh, isda oh. Wow. Super dami ng mga isda. Ito talaga yung spot na sobrang dami ng mga isda. Ayun, hinagisan na naman ng dala yung sa baba. Titignan natin mga idol. Yun.
Grabe, ang ganda ng kuha ko sir ito.
At ito nga pala mga idol, yung mga nalahagisan natin kanina sa dala at saka nasipyaw natin ano mga idol. Sobrang dami ng mga tilapia at saka wala bang ibang isda dyan mga idol? Grabe, ang galing talaga ng ating partner si Ron Vlog, no?
Meron.
Yun. Hanggang sa muli mga idol at napakarami naman na pong ano, may aming maiuwi at maibibigay po sa mga paayuda natin sa mga kasama natin mga ano, OFW dito sa Taiwan, no. Hanggang sa muli mga idol, paalam po.